Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa, simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang pag-uusapan natin dito sa ating video ngayon ay ang limang vitamins na pampalakas ng ereksyon sa mga kalalakihan. Pero bago natin simulan, ang mga impormasyon sa video na ito ay mula sa pananaliksik at karaniwang kaalaman lamang. Kung may karamdaman, kumonsulta sa isang doktor o espesyalista. Narito ang limang pinakamahalagang bitamina na kailangan ng mga lalaki para mapanatili ang kanilang performance sa yun na yun. So, to, wag na nating bigkasin pa dahil baka maano tayo sa YouTube. Kailangan maging uh, friendly YouTube ang ating mga wika na tinatawag. So, yung number one, vitamin D. Ang vitamin D ay napakahalaga sa ating kalusugan, lalo na pagdating sa sirkulasyon ng dugo. Ayon sa mga pag-aaral, ang kakulangan nito ay maaaring magdulot ng paghina ni Manoy. Ang magandang daloy ng dugo ay isa sa mga susi para magkaroon ng matibay na ereksyon sa mga kalalakihan. So yan po yung number one guys, vitamin D. At saan naman ito makukuha? Number one, araw-araw na expo, expo, exposure sa sikat ng araw. Hindi na mabigkas. No? Araw-araw na pagpapasikat ng araw sa araw. So, dyan po una makuha ang vitamin D. At ang pangalawa naman, mga pagkain tulad ng salmon, tuna, itlog, at dairy products naman ito. No? At ang number three naman, vitamin D supplements. Kung hindi ayaw ninyong magpasikat sa araw o kumain ng mga salmon o dahil mahal, pwede rin kayong bumili ng vitamin D o gumamit ng vitamin D supplements ayon sa sinasabi ng inyong doktor. Kailangan muna ninyong magpakonsulta kung pwede ba kayo doon. Na pwede kayong uminom. So, yung number two naman, vitamin C. Ang vitamin C ay isang malakas na antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng blood circulation na naman. Kapag malakas ang daloy ng dugo, mas mabilis at matibay ang ereksyon ng lalaki. So alam nyo guys, iisa lang talaga pala no, ang parating pabalik-balik na meron talagang koneksyon ang blood circulation patungo doon kay Manoy. Kapag hindi maganda o uh, maganda ang blood flow o sirkulasyon ng dugo, ay hindi rin doon maganda ang pagtayo ni Manoy ayon sa aking pagsaliksik, no? Ayon sa mga pag-aaral. So parating sinasabi dito na maganda ang daloy ng dugo, matibay din ang ereksyon. So yan po yung number, number two, vitamin C. At ang saan naman ito makukuha, guys? Number one, sa citrus fruits tulad ng orange, lemon at grapefruit naman ito. At strawberries, papaya, at bell peppers. At kung hindi naman, bumili ng vitamin C supplements para sa hindi na pagkain o hindi na ayon yung kumain ng mga ano, so magparesita kayo o kumonsulta kayo muna sa isang doktor kung babagay sa inyo yung vitamin na mga supplements, no? So yan po yung number two. At ang number three naman, folic acid naman ito. Pang-boost ng nitric oxide. Ang folic acid o vitamin B nine ay tumutulong sa produksyon ng nitric oxide sa katawan na siyang responsable sa pagpapalakas ng blood circulation na naman. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang kakulangan sa folic acid ay maaring magdulot ng erectile dysfunction. So ayon sa pag-aaral, kapag kulang sa folic acid ang katawan, ito ay maaring magdulot ng hindi pagtayo o paghina ni Manoy. So yan po yung number three, folic acid. At saan naman ito makukuha? Number one, sa mga gulay, vegetables tulad ng spinach, kale, at iba pa. At ang number two naman, avocado, beans, lentils, at iba pa. O kaya naman, folic acid na naman supplements, no? Pero bago simulan ang mga supplements, kailangan munang magpakonsulta sa isang doktor. At ang number four naman, vitamin E naman ito. Ang vitamin E ay pampalakas ng testosterone. Ito ay mahalaga para sa reproductive health ng mga lalaki. Tumutulong din ito sa pagpapalakas ng testosterone levels na may malaking epekto sa libido at sexual performance. Isa rin itong antioxidant na nagpapaganda ng blood flow sa katawan, no? Yan po ang vitamin E. Kahit naman mga babae, ako umiinom ako ng vitamin E. Maganda rin ito sa babae. So, yan po yun, no guys, na nagpapaganda ng blood flow sa katawan din ang vitamin E. Saan naman ito makukuha?
Ito ay nakukuha sa mga nuts tulad ng mani, almonds at walnuts at iba pa. Sa mga gulay tulad ng broccoli, spinach, kangkong at iba pa. At ito na naman ang vitamin E supplements na naman ito. Sa gaya ng sinabi ko, magpakonsulta muna kung ano ang mga supplements na dapat mong inumin. So guys, yan po ang uh, mga vitamina na dapat mong uh, subukan para naman na uh, anong tawag dito, uh, magkaroon ng malakas na ereksyon. At ito po ay uh, hindi naman ibig sabihin na uh, yung gagaling siya, pero maaaring makatulong. Ngunit doon sa may mga problema, kailangan talagang kumonsulta sa isang doktor para kung anong mga dapat uh, gawin o dapat na ipayo ng doktor kung kayo ay may karamdaman na ganitong bagay, no, na erectile dysfunction, no, hindi na, na hindi napapanatili ang tigas ni Manoy. Kung halimbawang talagang hindi na po pwede o ano pa, hindi na pwedeng madala-dala sa mga ano-anong mga pagkain, ano man yan, kailangan na po nating magpakonsulta sa isang espesyalista o sa urologist para makita talaga kung ano ang mga kadahilanan at lalo na doon sa may mga karamdaman na merong koneksyon sa hindi pag, pagtayo o pag-erect ng ano ni Manoy. So yan lang po ang paraan para makita kung ano talaga ang mga sanhi. Ang doktor lamang ang nakakaalam, ang sila lamang ang pwedeng magbigay ng lunas o mga gamot, dahil meron din namang mga gamot, no, na tulad ng Viagra na maaaring ireseta nila, depende po sa inyong kalagayan, sa inyong sitwasyon. Kaya magpa magpa-doktor, magpakonsulta po tayo kung meron tayong mga dinadaing o iniindang na matagalan ng mga karamdaman tulad nito. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo. Hanggang sa muli ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!